Niligyan ko magsawa o paminaw sa parable of the prodigal son. At unta sa mga mensahe na bat ganina. At agyo dum agyo balik ang agyong dumdumod, at ang balik-balikan, kung unsa ka-importante ang paghatag o ikaduhang tsansa, kung unsa ka-importante ang paghatag o pagsabot, labaw sa tanan, kung unsa ka importante ang pinamilya ng pagtrata sa atong ang isig Kung balikan nato kini nga parabol, daghan kaayo maigo kung kita matud pa sa mensahe ni Konsehal Mendetuya, judge mental. Daghan kaayo mga tawo sa katilingban nga dali lang kaayo mo judge sa isig katawo nga ang nakikita lamang sa kinabuhi is just the surface or the tip of the iceberg. Sa atong ang pagpangabuhi, naadjoy upat ka corner sa atong ang Ang unang corner, mauto ang butang, nakitang tanan, nakabalo o nakaila kung unsa ta. Ang ikaduha, kita lamang sa atong ang intrinsic na pagkatawo sa sulod nato in anita pero wala nato ginapakita sa uban. Na apoy corner sa ato ang kaugalingon nga nakita sa uban nga mauni ang atong batasan pero kita tungod sa blind spot wala nato nakita na toxic ta. O ang ikaupat ka corner wala nato pa na realize kung unsa o kinsa ta o ang ubang tao. So more corners in, in terms I am referring already to ato no, yung dawaton pirmi nga walay perpekto. Karon nga bago tuig na ay a more um, trusting or trustful to the delegated power that I have given to the people in charge. And kamutan ako, nga sa ulahi nako nga mga tuig nga nahibilin bilang mayor sa balungod I would love microwatts, tungod gusto na ako ipakita ang ako ang pagsalig sa inyo ha. lang sa pagsalig na ako ang binahatang kaninyo deserve po nato. Kay ng nato. Kaya gamay na kasimpiyan sa pagpanerbisyo, apektado ang tipong munisipyo. Let's put love as the core in public service. Competence, dapat lang. Atong trabaho, clerical or technical, kung wala'y masugo, kita'y putrapo sa tuang lamesa. Kung wala'y maglimpyo sa CR, graduate or not, kita'y magpinabangay because our office is a reflection of what kind of person we are. Ang pinaka-importante, more than the competence, is the character. Maayo ang pamatasan, pinaay, kung sa pagservisyon. Last point apart from competence apart from character is the commitment in public service and with this administration mga empleyado sa munisipyo just like the story of the prodigal son you go back to your respective offices bringing with you that understanding that respect that love and above all that second chances na i-extend sa show. If you are an avid follower of Mayor Lessa sa social media, dili na nato kalimutan ang atong hugot. Unsaon nato ang ato ang pagkagwapo? Unsaon nato ang ato ang unsa Unsaon nato ang ato ang pagkaadunahan? Unsaon nato ang ato ang pagkakusgan? Kung walay kalipay sa kasikasi. Choose to be happy always so that When we are happy, we can deliver genuine public service to our constituents.